Tapos na tayo sa ano mga lods, sa powder to mix pre-starter. Ngayon yan mga lods, puro na tayo ngayon mga lodi sa pre-starter. Yan, puro ngayon. Yan na sila, sumasalubong na sila mga lods. Bali nagpakain na tayo. Yan, sumasalubong na sila mga lodi oh. Bale, huwag natin biglain mga lods sila, konti-konti pa lang. Kasi puruin na natin ng pre-starter. Ganun lang kadali mag-change feeding ng isda natin mga lods. Ayan na sila oh. Sumasalubong na sila mga lodi oh. Oh, lagyan natin. Ayan. Oh, ayan. Buti kung nakikita nyo, hindi. Ayan oh. Bale, nilalaglagan natin sila ng tubig mga lods. Dadagdag tayo. Nandun sila. Ayan. Bale, puro na. Purong kagagaling dati, purong nung una tayong nagpakain sa kanila mga lods, powder. Tapos nag-change feeding tayo sa pre-starter, pero bago tayo magpupuro mga lods, mag-mix muna tayo mga lodi para hindi sila mabigla. Ganun yung purpose niya mga lods. Ngayon, nagpupuro na tayo ng pre-starter. Sunod naman na ito mga lods, pag nag-change feeding na naman tayo sa pre-starter to starter, mix yun mga lods, 50-50 ratio mga lodi. Ganun lang, kasimple mag-change feeding mga lodi. Dapat masundan nyo para hindi mabigla yung mga isda natin mga lods. Tignan nyo yung purong starter mga lodi, ay purong pre-starter. Yan, medyo kahit marami pa lang ilagay natin mga lods, hindi nila gaanong makakain yan dahil nabigla sila mga lodi. Kaya konti-konti lang. Dito matakaw dito eh. Ayan oh. Sobrang takaw nila mga lods. Ayan, lumalapit na rin sila mga lodi. Pero hindi as in na bibiglayin nilang pakain mga lodi. Dito tayo sa baba niya mga lods. Yan oh, puro. Bale, mag ano pa lang to, 3 weeks. 3 weeks mga lods, pre-starter tayo. Ayan sila, ganyan kalalaki. Lahat makita nyo mga lods. Wala. Ayan, yung malikot na sila oh. Dito, lapitan natin. Oh, yan, nakikita nyo mga lods, yung laki nila. Yan, pre-starter pa lang pinapakain natin dyan mga lodi.
Andun yung iba. Kalat-kalat sila mga lods dahil nagpapakain tayo ng purong pre-starter dito sa tabi ko. Yan. Makita nyo sana. Yan. Dito sila sa tabi ko mga lods. 3 weeks sila mga lodi. Bilisan nyo lumaki. At mag-starter na tayo. Yan. Dito, ayan oh. Oh, yan, nakikita niya. Oh, yan. Lalaki nila mga lodi oh. Maano sila, maamo. Kain natin. Ayan. Maamo sila mga lods. Pre-starter, malapit na silang mag-starter itong mga to. One bag lang kakainin nila, pwede na mag-starter. Ayan oh, dami nila oh. Takaw nila mga lods. Lapit nila oh. Ayan oh. Mahawakan mo sila mga lodi. Dito lang sa tabi natin. Ayun, dito sila. Bilis makain mga lods oh. Takaw nila mga lodi. Ayan, takaw nila. Ganun lang kasimple mga lods. Sige mga lodi, at iikutan ko sila. Dito ubos na rin. Yan, ubos na rin dito. Naubos nila. Bale magpapakain na tayo mga lods. Okay, hanggang dito na lang. Ganun lang mag change feeding mga lodi. Huwag niyong biglayin mga lods. Magmimix at magmimix kayo hanggang maabot nyo yung finisher. Yan, ganun lang. Hanggang patas tayo ng patas ng pagkain nila mga lods. Mix lang. Okay, sana masundan nyo ang pagmimix natin mga lodi. At magpapakain tayo at maghahapon na mga lods. Sige na. God bless all.